Julie. Ay! <laughs> Dali lang! <laughs> Video le. <laughs> Video le. Video ni mo le. <laughs> Oh, tingnan mo lang kaganda masyado. Oh. Ay! <laughs> Ah, oh. Oh, ganyan. Oh, ah. Alisin natin ang bangs. Alisin natin. Oh, alisin natin ang bangs. Oh, wala na. Oh, alis na. Oh, alis na ang bangs.
Yay!
Alisin mo man lang. Ayusin ko man lang. Oh, video ni mo le. Ha.
Lagi video niya.
Isa gusto sa bangs.
Gani, di niya gusto video ni mo. Video ha. Ang ganda. Ang ganda. Ang talikod, God, talikod. Tawali. Talikod, luro.
Kelly!
Tal harap dito.
Video ni mo. Oh, harap na, harap na. Dali. Harap dito. Tingin kay Hello. Tingin kay... Hala. Sayang.
Di ano yung
<laughs> Di niya gusto ang bangs, manggod. Kay ma mano iyang mata sa bangs.
Ay, gumit ulo.
Picture pod. Eh, pindot na. Oh, picture man na. Oh, picture ka na. Picture rin. <laughs> Ganda. Di picture ni mo. Dali, lakad, lakad. Sige na, lakad. Video ha, video ha.
Yay! Kahaba ng buhok niya.
Video ha.
Okay, wait no.
Baby doll!
<laughs> Naglakaw na ang nano. <laughs> Hulo, hulo. Wag ning, wag ning. Wow.
Yay! Kalain! Hala, asa mo siya biyang baby doll?
Naglakaw na siya, naglakaw na.
Hala, hindi lang siya matakot.
Sa bangs sa di gusto.
Sa bangs niya, ang di niya gusto ang bangs nga maano siyang mata. Ito na. Si Ate Nining na naman.
Gwapo kayo siya, puro ka lang kuan din.
<laughs> Ay, gwapo kayong buhok.
Baby doll!
Dali na.
Isa ka tira nga.
Si Ate Ning na naman.
Mama na, ito mama.
<laughs> Gitanggal.
Tanggal niya kay tungod sa bangs. Na, di niya.
Hala, aswang si Abyang!
<laughs> Tabunan.
Ah! Aswang si Abyang!
Ayusin natin ang mukha, be.
Gwapo kayo siya, gusto baby doll din. Baby doll nga galang puti man gud siya.
Namutig samot sa buhok.
Oh.
Love, di ko siya. Oh, namutig samot sa wig. <laughs> Nag-aswang-aswang ka da.
Patabi, patabi.
Oh, tabi. Ano na, unsa man eh? Nag-aswang-aswang na hinuon siya.
Ano siya, aswang-aswang nimo siya. Nag-inamaw na inog naong oh.
<laughs> Nawa na. May sasakyan, oo.
Sakyan na motor.
Cold brown ang color sa buhok, cold brown.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ganahan jud ko sa buhok.
Kalain, maglakad.
Sa, sa style sa buhok. <laughs>
Hmm.
May, may tricycle, patabi. Na, nato na po lang kuwan sa mata oh.